Ito na po ang aking ginisang pipino. Nasubukan niyo po ba ito? Hindi lang pang salad o ensalada ang pipino ha. Masarap din yan na pang ulam. Yan naman ang ipapakita namin sa inyo ngayon. So pang hinihintay natin, umpisahan na natin ito. Ang una natin naiisip kapag pipino, fresh, salad, ensalada. Pero alam nyo ba na pwede itong gawing pang-ulam o igisa? Yan ang papakita namin sa inyo ngayon. Una, islice lang muna natin yung mga pipino. Ganito pala ang ginagawa ko para tanggalin yung katas niya. Para kung sakaling may pait, mabawasan yung pait niya o mawala yung pait. Kasi nasa dagta ng pipino ang pait. Ganito pagkahiwa lang po yung ginawa ko. And hindi ko na po yung binalatan. Kasama na po yung balat dyan. Ito po yung pangsasahog ko. Meron po ako dito ang kalahating kilo po ng breast part po ng chicken. Lagyan ko lang po ito ng paminta. Maglalagay din po ako ng konting asin. Tsaka po toyo. Maglalagay din po ako ng isang kutsarang cornstarch. Isang kutsara lang po. Mix lang po natin ito. Stir fry ko lang muna po ito ang aking na-marinate na chicken. Niluto ko lang po na nasa sampung minuto. Okay na po ito. Set aside po muna natin ito. Dito po sa pinaglutuan ko, magigisa po ako ng bawang. Bawang po yung uunahin ko. Pag golden brown na po yung bawang, sibuyas na po ang kasunod. Kapag okay na po yung bawang at sibuyas, ito na po ang pipino ang kasunod. Igisa lang po natin ng up to three minutes. Lagyan ko lang po ito ulit ng konting bitchin. Magdaragdag po ako ng paminta. Tsaka po kunting asin. Maglalagay din po ako ng oyster sauce. Mix lang po natin yan. Ito ng three minutes, tikman nyo po kung okay na po sa inyong panlasa. And then ilalagay ko na po yung chicken na naluto natin kanina. Haluin po natin. Igisa po natin ng additional na dalawang minuto. Ito na po ang aking ginisang pipino. Nasubukan niyo po ba ito? Ito na po ang aming ginisang pipino. Siyempre si Mama ang unang titikim niyan. Ano lasa, Ma?
Masarap. Subukan niyo itong ginisang pipino. Masarap ang ulam.
Yun, yun. Pwede rin yung pang-ulam ha, hindi lang basta salad. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye.